Putok iton, Tito Nono, kamabuhian.
Ha?
Sige, pagkakuha na lang, sarado pa.
So ayan, maayong-maayong aga sa inyo nga tanan. Nagulat ako sa buko, oh. Kunti na lang abot kamay na, oh. Ganda, ang baba lang. So maayong aga sa inyo nga tanan. So andito ako ngayon sa amo pamulinuhan. Pamulinuhan to nila Itay Basiling. Ayan na, nakapila na ang aking palay na dalawang sako. Matapos daw nung una, kami na. So, babalikan ko na lang. So ayan, magiging bigas na ang palay natin ngayon. Sa sobrang mahal ng bigas ngayon, ako, Diyos ko. Mahirap lang magbilad, mahirap kaya maraming proseso, may paggiling pa. Pero Diyos ko, kailangan natin magtiyaga dahil sa mahal, napakamahal ng bigas ngayon. Shout out, Mr. President. <laughs> Ay, ng 20 pesos na bugas nato, inaantay namin. So parang medyo tumagal-tagal na ito na 20 pesos na bigas. Parang pamahal ng pamahal naman yata ang ano natin ngayon. Kaya ang mga mahirap, naghihirap masyado. Kaya Mr. President, I know you love all Filipinos in the Philippines, <laughs> in Canada. Kaya nako, aksyon na naman sana ang aton pagkukuri niyan sa bigas. So ayan, mamaya babalikan ko na lang kasi mainit at saka maingay yung ano, yung mulinuhan yan. So maayong adlaw sa inyo nga tanan. Keep on watching lagi sa aking mga vlogging moment, community. After nito mamaya maliligo ko sa dagat kasi napakainit. Wala pa akong ligo, ito pa rin ang damit ko, community. I love you all, community. Good morning. So ayan, community, bumalik ako dito sa mulinuhan. Yung amin namin na mulino. Hindi ko pa alam kung magkano yung bayad sa isang sako. Ang isang sako ngayon, no, parang kalahating sako na lang nung ano. Malaki daw kasi yung sako. Pero ang original daw na isang sako, eh, puno yan.
Dalawang sako yung binigay sa amin ni Manoy. Maraming maraming salamat ulit, Manoy, sa hinatag mo na bugas. So, isang buwan namin ito o lampas na isang buwan namin itong konsumo ni Mother. Maghihingi niyan sila ate sa dadalhin sa bukid. Kasi si ate mismo ang nanghingi niyan eh. So dito lang tayo kasi madapaw yung maliliit na kuan, upa Makati yung community. So yun na ang aming palay na ginigiling na. Woo! Pas mainit. Dito tayo sa Malimpoy. So yan, community, dito muna ako nagtambay kara Ate Inday kasi matagal pa yung mulino. Madagaang dito at saka maadapaw. So dito ako makikape kara Ate Inday. Sa tabing dagat. At shout out nga pala kala Ilda Clark. Nasa biyahe na sila. Nasa Bicol na daw, nasa may Pili na. At the same time, baka mamaya yan, darating sila. Yan, community. Shout out, Ilda.
Maot, maot!
So, yun, pinakape ako ni Ate Inday. I love it. My favorite black coffee. Black coffee. Ang ganda ng tasa natin to.
Oo, sige, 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 sige.
Dagdagi na lang ng asukal kung kulang.
Tama lang. Thank you, Ate Inday. Umahayahay didi. Whitey? Adi si Whitey. Whitey ning moment. Hi, community. Maayong hapon na, hapon na ngayon, ha? Oh, shout out, ano, Bing! Si Manay Ibing.
Emma.
Sa Ate Emma. Shout out, oh, nasa biyahe sira na niyan. Maayong aga. Ayan. Content creator din ito si Ate.
Hello, good morning. Nice meeting you. Enjoy.
Yes, I've been loving it. It's been really good so far.
Oh my God. Ano daw? <laughs> Charot.
Nag-umpisa na yan? Nag-umpisa na yan, charot?
Ah.
Are you going to put us on your blog? Or are you doing it right now?
Yeah.
You wanna eat Kais?
Yeah.
Yeah.
Kais?
Yeah, surahan. Masarap yan. Tagalog hindi.
Ano to? Ano to? Kais?
Oo, kais.
Kaon ka mo, kaon.
Inihaw. Napakasarap. Nakaubos na kami ng isda.
Nano ang English ini?
Rockfish.
Rockfish?
Yeah.
Oh.
It's very flavorful. They didn't even need to add anything to it.
Ala, flavorful kuno. Narasahan siya.
Yeah, go ahead and ask her question.
<laughs> Pwede mag-pass? <laughs> Wala, Diyos ko, community.
She wants to know how have you been liking your stay here in the Philippines?
Ipaimod mo ito.
I mean, I've loved it so far. It's very, people are very welcoming.
Ipaimod mo ito.
Something like we have a little bit in the south of Texas, but not like this. And the food, like I said, is just like absolutely immaculate. And then I love how God-centered this country is. Like you don't see that anywhere else.
Oh.
Unless you're in a small town in Texas. Yeah.
Right. So how do you compare?
<laughs> Ikaw mag-intindi.
So I'm gonna ask her, how do you compare your trip in Japan compared to your trip here in the Philippines?
Well, in Japan they had more
Ipaimod mo ini. Ipaimod mo.
public transport, so it was easier to go like anywhere you wanted to.
No, Miss Universe niya sagot.
But the people looked like right above your head. Like they didn't even want to look at you. They were like,
Okay, I need interpreter. <laughs>
<laughs>
Okay, I understand.
Sabi niya, sa Japan daw, Maganda nga raw yung mga daan, madali raw makarating sa mga lugar-lugar, pero ang mga tao daw, hindi man lang siya tinitingnan, yung parang tumitingin sila sa taas niya, hindi siya tinitingnan ng diretsuhan.
<laughs> Inulit niya. Ah, oo.
Samantalang dito sa Pilipinas, Yeah, it's more fun at saka more, the people are more friendly.
More fun here in the Philippines.
And overwhelming.
Dito ikaw kauna na ini.
Other than that, I would say there's not really any much more you can compare because these countries are so different from each other.
Oh, community. Bahala na kamo dito mag-intindi.
Durugo na kamo.
<laughs> Ate Wing, how about you?
I'm fine. I'm full with this
You guys go ahead and understand what
Clarico, si ano to no? Eh, Clarico? Anong ngalan niya?
Jericho.
Jericho. Si Jericho. Saka na ira doggy.
Kauna, kauna.
Oh, that's fine, banana.
Kauna kamo. Oh, this is Ate Inday. How about you, Ate Inday? <laughs>
Shout out sa asawa ko.
Ayan.
Sa anak ko, si Honey Grace, si Charles, si Pete, kay Jack.
Better sit.
Anak daw niya.
Sit.
Nakikianak eh.
Ayan. Oh, yan. Nakita-kita na kami community. Dalaw ka ako, Inglesero, mga Inglesero.
So parang hinihanap ko pa yung ano eh, kung ano yung nasabi. Ang naintindihan ko lang, beautiful.
Kukunot, yung pala puro na ako buto, nakakahiya naman sa vlog mo. Hindi ako kumain yan ah.
Kala ko magkukunot, kinunot siya.
Oy, community, hindi akin to.
Ito yung nilantakan ni
Hindi akin yan, daba. Mawi na nga ako, ho. Ayusin na natin to, nakakahiya sa madlang.
Busy.
Ay.
I'm so busy. I
Gusto ko yung gano'n, yung busy.
Maraming pera pag busy.
Yes.
Pag nagbisi-bisihan lang, tama man la.
Hain si Nay Luling?
Ah, sabi ko, makadto kita, Mama, di na masyado nakakalakaw. Hirayo.
Nakuha niyo yung mangga?
Adto na.
Bibigyan niyo ng mangga. Adto na.
Ando na. Damo nga salamat sa mango. Oo.
Oh, yeah. How many subscribers do you have?
Oh.
Almost 2003, magto-2004 na.
A lot of
Yan, pwede na
Tapos madadagdagan <laughs> ng tatlo at apat. <laughs> Oo, na, magsalita ka na. Sabi mo, magdadagat ka.
Community! <laughs> Tuwang-tuwa kami. Alam mo si Ate Eng? Oh, Ate Eng, shout out to Ate Eng.
Ayun, shout out po.
She's watching the commercials and everything.
Oh, thank you. Thank you very much.
Naka-turn on lang yung TV, paulit-ulit lang.
Tuloy, balat.
<laughs> Balat kayo lamang pala.
Oh, wow! Community, we love you in Dallas, Texas.
Ay! Love it. Shout out sa Dallas, Texas.
Shout out daw siya.
<laughs> Ang maki-shout out sila. Charot. Nanay Ton!
Balat.
Hello?
Shout out ako kaya sa asawa ko.
Oh my God. Asawa,
Sino to na asawa mo?
Oscar Caparas.
Ang hawak-hawak mo, balat.
Oo, at saka Honey Grace Caparas.
Ow! Oh my God.
Ito, ah.
Si Joy.
Kaputi na iton.
Ah, no.
Wow, parauyagan mo nga iton sadto.
Can I touch it?
<laughs> Okay, nakain dyan actually. Pero hindi masyado, hindi yan pinapansin dito.
Touch it.
I can't touch it.
No! It's so soft.
<laughs>
There is face. Look at the face.
Nag-uulam tayo niya nung araw.
Oo. Pag inano mo to, mayroon laway na ano dyan, tapos ano siya, malagkit, madikit. That's called balat. <laughs> So, ayan. So, ada na naman ang America. Ada na naman si ano, ang American. Jojo ang pangalan niya. Jojo. Ang ganda ng pangalan niya, panlalaki. Beautiful hiya. Wala, nag-aambon na. Naalala mo ang Matalimon, Indin?
Another one.
Matalimon?
Yung pinapaliguan natin dati.
Oo.
Alam mo, Indin, ang ito, Nadikit yan sa kamay.
Yan, yan na. Ayan na. <laughs> Ganun na.
Wala, uloy, umuulan na.
Yan, oh, dumikit na.
Di, okay lang yan.
Maganda nga maligo, hindi walang ano.
Okay.
Hindi, maganda maligo.
Dito, oh, kasi medyo malalim dito. Wag dyan sa mababato. So, ayan, community, yan, mga, nagkita-kita kami ng pinsan ko from TEXAS. Si Elda Clark. O, yan siya. Ayan yung lagi ko madalas kong sinashoutout ni Elda Clark. Siya yung paggawa ng bahay na yan. Yan, siya yun. Sa asawa niya yung Amerikano, si Mr. Jericho Clark. Clark yun. Tapos yung Amerikano si Jojo. Maliligo daw sila sa dagat kasi syempre walang dagat sa... May dagat ba siguro sa TEXAS? Siguro malayo. Pero ito, oh, harap lang ng bahay nila. Oh, yan. Didi ho! So, shout out sa lahat ng taga-Texas, sa America, sa US. <laughs> Ha?
Hindi mo ko binabanggit, ah.
Ah, shout out sa... <laughs> Hindi ko daw siya binabanggit.
Ano?
<laughs>
Ano mo yan?
Oo. Wala na lang ko yun, didi ho. Ah, si Manay Ibing, pinsan ko din yan. Magkakapatid yan sila ni ano, ni Elda Clark.
Saan na malangoy kita?
Ini ho. O didi ho, magkapot ka sa katig. So yan, community, enjoy la kita for today's video. O, ikaw na mag-shout out po sa asawa ni Manay Ibing.
So poisonous.
Come here, Elda.
Nano kuno? Ala, hindi ko siya naiintindihan. Come on!
I'll be back.
Nonoy!
I'll be back. I need to grab my shoes.
Nonoy, nabulagsak na.
Okay, okay, okay.
These are making me stuck. I'm getting stuck in it.
<laughs> Okay.
Dito kami sa ano? Barawan.
Tell him what I saw. The Sea anemone.
I'll be right back. Are you gonna come back? Okay.
Papalit yata siya ng tsinelas.
Yeah. Ito magrabe siya.
<laughs>
Nakapanty lang ako, Noy.
O, ano naman? Di ba nga sa ano, swimsuit talaga sila? Swimsuit two-piece lang talaga sila.
Dito yung lubid.
Ha.
Hi!
Langoy-langoy na kamo. Ito.
People of Laguna, hi!
Sawa na ako sa dagat.
Hi, friend in Laguna. Tayo.
Pero wala man didi, yung, ha? Oo, poisonous yun. Pero ang ano naman nun, kapag may tao, umaalis sila. Hindi naman sila lalapit sa tao. Lumalayo na sila.
Okay.
Yun, nakakakagat lang siya pag halimbawa naapakan. Ayan, nagkusog na ang uran.
Nagkusog na naman, patay ah.
Kuha na la to, boy!
Boy, pahiram ng sunglass mo si Elda. Para
0 tubtob 5 ka tuig sa labat.
Nano kuno?
Buwas nga aga, alas 7.
Oh, <laughs> namati ka.
Galing.
Timbang.
Ano daw?
Tunog bago. Pahibaro. Welcome sa mga magaganda galing Laguna. <laughs> Sabi sa buka, pahibaro. Sabi.
<laughs> Magluluto sila ng bulanglang.
Tapos, ano, ayan, isda. Kahit na ano na isda, ibutang mo dida. Mao, Ilocano. Pero, kung ato man la, ano, pwede man wara bagoong. Pero masarap talaga may bagoong.
May bagoong dito.
Para.